Magandang araw, narito ng headlines dito sa Philippine News Agency. Ipinag-utos ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na alisin ang lahat ng mga nakapaskil at nakadikit sa mga paaralan, partikular sa mga silid-aralan. Aniya, ito ay upang makapag-focus ang mga estudyante sa kanilang pag-aaral. Ayon kay DepEd spokesperson at Undersecretary Michael Poa, sa pamamagitan ng Department Order Number twenty-one, nais ng Vice Presidente na gawing simple ang mga dingding at gawin itong malinis, maayos at magamit ng tama. Karaniwang makikita sa mga dingding ng mga classroom ang mga visual aids, mga larawan ng mga pambansang bayani, gayon na rin ang mga larawan ng dati at kasalukuyang Pangulo. Ayon kay Poa, napansin umano ni Duterte sa kanyang pag-iikot sa mga paaralan ang napakaraming nakadikit sa mga dingding na aniya ay nakakadistract sa mga mag-aaral. Paliwanag pa ni Poa, maaari pa rin gumamit ng mga visual aids, ngunit sa oras lamang ng araling kinakailangan ito. Muling magpapatupad ang mga kumpanya ng langis ng dagdag singil sa presyo ng produktong petrolyo sa Martes, Agosto twenty-two. Sa magkakahiwalay na abiso, sinabing tataas ng piso at sampung sentimo kada litro ang presyo ng gasolina. twenty sentimos naman ang dagdag singil sa diesel kada litro, samantalang setenta sentimos ang itataas ng presyo ng kerosene kada litro. Ito na ang ikapitong sunod na linggo na nagtaas ang mga kumpanya ng langis ang presyo ng kanilang produkto. Bunsod pa rin ito ng pagbabawas ng produksyon ng mga bansang pinagkukunan ng langis kasabay ng pagtaas ng freight cost. Ituturing ng Commission on Elections na bahagi na ng Taguig City ang sampung barangay na nasa dating hurisdiksyon ng Makati City para sa gaganaping barangay at Sangguniang Kabataan elections. Inaprubahan ng COMELEC ang rekomendasyon ng kanilang Law Department na ikonsiderang bahagi ng Taguig ang sampung EMBO o Enlisted Men's Barrio para sa botohan sa Oktubre. Nagsabi naman ng COMELEC sa Office of the Election Officer ng Makati second District at ng Taguig na maghanda ng bagong Project of Precinct, pati na rin ang mga bagong computerized voters list. Maghahanda rin ang COMELEC ng updated na coding system para sa mga nailipat na barangay at ng bagong alokasyon ng pondo at kagamitan. Noong isang linggo, iniutos ng Department of the Interior and Local Government sa Makati at Taguig na tulungan ang COMELEC sa mga isyong may kaugnayan sa barangay at S K elections. Ipinaalala naman ni COMELEC Chairman George Garcia na hindi na kailangang magparehistro ulit ang mga botanteng mula sa mga apektadong barangay.
Nadagdagan pa ng dalawang Pilipino ang bilang ng mga nasawi sa ginaganap na wildfire tragedy sa Lahaina, Hawaii. Ayon kay Edna Sagudang na tubong Abra, natukoy ng mga forensics sa Lahaina ang kanyang ina na si Conchita at kapatid na si Danilo. Sa kanyang Facebook post, sinabi ni Edna na pumanaw ang dalawang kaanak habang sinisikap na makatakas sa naganap na sunog. Nagpasalamat din siya sa lahat ng tumulong sa paghahanap sa kanyang pamilya. Ayon sa Department of Foreign Affairs, pumalo na sa isang daan at labing apat ang kabuang bilang ng mga nasawi sa trahedya, samantalang nasa isang libo pa ang nawawala. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Marita Moaje, itong P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.